Hello hello mga kakuksina! Isa na namang negosyo recipe na maliit lang ang puhunan at madaling mabenta. Kaya watch mo lang ito hanggang sa dulo para hindi mo mamiss ang mga detalye. Sa isang kaserola ay naglagay ako ng 4 cups of water. At para sa ating Choco Coffee flavor ay meron ako ditong tatlong sachet ng Choco Coffee drink, any brand will do, pwede din ang favorite mong kape. Haluin lang ito hanggang sa matunaw. Pwede ko bang malaman kung taga saan ang mga nanonood sa akin? E-comment mo ang iyong lugar. Maraming salamat sa suporta. Kapag natunaw na ay susunod naman nating ilagay ang isang sachet din ng gulaman na clear or walang kulay. Haluin din ito. Pwede mo rin itong gawing pang merienda or dessert. Pwede din sweet corn ang ilagay mo dito instead na mani or kung anong available sa bahay. Titimplahan natin ito ng 1/2 cup na condensed milk at 1/4 cup white sugar. At haluin itong maigi. Itong condensed milk ay optional lang, pwede na ang asukal as a pampatamis. At pwede na natin ito isalang sa apoy. Sa pagluto nito hindi na kailangang kulong-kulo yung mixture. Okay na yung first na pagkakulo. Yung may makikita kang usok ay pwede na ito. At habang naghihintay ay nag-prepare na ako ng molder or yung paglalagyan ng ating coffee jelly, at kung makikita ninyo na naglagay ako ng crushed peanuts ay ito ay optional lang. At kapag umusok na ay pwede na ito hanguin at isalin ito kaagad sa molder dahil mabilis lang ito titigas kahit hindi ilagay sa ref. At kung pangmasa na bentahan ay pwede mo ito ilagay sa plastic cups, depende sa sizes na gusto nyo. So take note lang po mga kakuksina. Itong recipe na ginawa ko ay for food consumption lang or yung kami-kami lang ang kakain sa bahay. At kung gagawin mo itong pambenta ay maaari mong doblehin or triplehin ang mga ingredients. Lagyan ulit ng crushed peanuts. Hintayin lang natin itong tumigas o di kaya pwede din ilagay sa ref para sa mas magandang outcome ng ating recipe. At after ilang minuto ay nagset na ang ating recipe at pwede na natin itong i-unmold. Estimated selling price nito kung naka-plastic cup na 3 ounces size ay mga nasa 3 to 5 pesos. At kung ibebenta mo ito na ganito ang laki ay ang estimated selling price nito ay mga nasa 20 pesos pataas, depende pa rin yan kung anong toppings din na ilagay mo rito. Usually sa mga pangmasa na presyo ay mga nasa 5 pesos lang at ito ay kadalasan nakalagay sa plastic cups tapos condensed milk lang yung nilagay as a toppings. Itong ginawa ko ay kami-kami lang ang kakain nito kaya ko ito nilagyan ng mani. Again po, ang paglalagay ng mani ay optional lang po lalo na kung ito ay ibebenta mo ng 5 pesos.
At pwede din gumamit ng flavored gulaman like pandan, strawberry at iba pa. So yun lang po mga kakuksina. Sana ay natulungan ko kayo sa isa na namang negosyo recipe na maliit lang ang puhunan at madaling mabenta. Maraming salamat po sa panonood at kita-kits sa susunod nating pagluluto.